What's up mga kagwapo? Welcome back sa Gwapo's Garage. Ngayong araw po ay may panibago tayong unit na gagawin. So kung napapansin nyo sa previous video natin mga gwapo, ayan. So tayo po yung nagbuffing ng mags neto. At sabi nga po ni Boss Sherwin ay ipapabuffing niya rin sa atin tong buong unit na jeep once matapos po yung pagpipintura sa flooring at sa bubong. And as you can see mga kagwapo, ayan, yung flooring niya napinturahan na at pati yung bubong napinturahan na rin po. So tayo yung huling babanat dito kasi babuffingin natin mga kagwapo. So dito mga kagwapo, hindi ko naman masyado nang ipapakita sa inyo kung paano talupan or kung paano natin gagawin yung pagtatalop, kung anong liha, kasi paulit-ulit ko na rin naman po sinasabi yon sa iba nating vlog. So ipapakita ko lang po dito yung magiging transformation ng jeep na to. Bale, ang unit ni Boss ay Society na napakaganda. So 8 or 9 seaters ata ito mga kagwapo. Yan ang ganda. So dito sa kabilang part mga kagwapo, ayan kung nakikita nyo ay natalupan na. Natalupan na ni Papa dito yung kabilang sidings. Ayan o. So mabilis lang. Para dun po sa mga bago pa lang nanonood mga kagwapo, bale ang ginagamit po naming liha dito ay 1,000 grit na liha na ibabala nyo sa grinder, tapos yun po yung pantatalop nyo yan. So to, next step dito mga gwapo ay yung gagawin na nating pag lalabo. So hairline finish. So panoorin nyo na lang to mga kagwapo. At yan nga mga kagwapo, natapos na po natin yung kabilang sidings. At ito po yung kalalabasan or yung magiging itsura niya once natapos na po natin yung hairline finish niya mga gwapo. Ayan o. Ang ganda. So bali ang napagdesisyonan dito ni boss eh wala nang lining mga kagwapo para medyo modelo yung dating. So dito naman mga kagwapo, hood naman ang banatan natin. Tara!
Dito mga kagwapo, kung mapapansin nyo, ayan oh, iba na yung kanyang salamin. So, syempre naman, ang ganda-ganda na ng Society Jeep na to mga gwapo. Tapos, yung kanyang salamin, eh medyo old model pa rin. So, shout out kay Boss Dexter. So, yan ang ating taga-salamin. Mga kagwapo, sa mga gusto po magpasalamin dyan ng inyong Jeep or ng inyong OTJ, kontakin nyo lang po kami kasi pwede po namin mai-refer si Kuya Dexter. So dito mga gwapo, balik tayo sa Jeep. Dito, yung kabilang side naman ng kanilang papalitan ng salamin. So yan yung dating tsura. Tapos, ang gagawin ngayon ay yung pangmodelong salamin na. Kasi hindi na uso yung mga ganyan mga gwapo. So dati talaga ganyan yung salamin na nilalagay. Pero ngayon, medyo pangit na po tignan yun sa Jeep. Kaya ngayon po, yan o, mas maliwalas po pati tignan sa loob pagka ganyan na po yung mga salamin. Yan, papalitan pa rin yan mga gwapo. So yun nga mga gwapo, nandito tayo sa ating bagong shop oh. So ang ganda lang tignan pagka may mga naggagawa, no? Tapos nandito tayo sa shop natin, ayun oh. So ayan si Kuya Dexter na nagagawa. So dito tingin-tingin lang tayo sa shop kasi wala pa tayong ginagawa dyan eh. Ayun. <laughs> So mga gwapo, dito kasi sa Jeep, eh, ako po ang gumagawa, nagbabuffing. Tapos si Papa po ay dito naman sa kabila kay Kuya Ferdy na taga Tibeg. Siya naman po yung nag-assemble ng owner ni Sir Ferdy. At kung mapapansin nyo dito yung kanyang windshield ng owner mga gwapo ay naka-ready rin yun kasi papalitan din natin ng salamin yung kay Boss Ferdy.
Yun nga mga gwapo, bali sa kabilang sidings na to ay natapos na rin po nating buffingin yung part na to. So kung makikita nyo naman, napakaganda ng unit natin nung natapos natin siyang buffingin. So ito tayo, kapal ng mukha. <laughs> So ayos-ayos lang tayo, gear up lang kasi babanat na ulit tayo ng pagbabuffing. So yun, banat na ulit mga kagwapo.
Bale guys, dito po tayo natutulog or dito po ako natutulog sa shop at ito ang bumungad sa atin ngayong umaga. Kung makikita nyo, isang maulang umaga. At yan yung view natin, ang ganda ng view natin dito kada umaga mga kagwapo. And sanay naman po tayong matulog sa shop mag-isa mga kagwapo kasi kung napanood nyo po yung pinakauna kong video ay talaga namang dati na rin po akong talyer boy at natutulog ako mag-isa sa shop. So ito yung jeep na ginagawa natin mga kagwapo. So ako po yung nagbabuffing dito sa jeep na to. Habang nagbabuffing po ako dyan, si Papa naman ay nagagawa dito. So abangan nyo yung part 2 nito mga gwapo ha. Kasi part 1 pa lang po yung na-upload ko. Ngayon, eh, tinatapos ko pa yung part 2 nito. Ayan, no, konting spoil na lang sa inyo mga gwapo. Ayan. So na-backstep na natin yung windshield niya. And syempre, habang ako ay, or habang nagagawa si Papa dyan sa owner, ako naman po yung nagawa dun sa jeep. So yan, no, konti na lang. I mean, malalaman nyo sa part 2 kung bakit baklas lahat yun mga kagwapo. So sinabi ko sa part 1 ay pinabackstep ni Boss Ferdy, pero may malalaman pa kayo sa part 2. <laughs> So back to topic tayo mga gwapo. Dito naman sa part na to mga gwapo, makikita nyo, ayan no, nabuffing na rin natin. So ang ganda talaga ng pagkakakintab ng stainless nito mga gwapo.
Dito nga mga kagwapo, isusunod na po natin tong kanyang upuan. So kung makikita nyo kasi yung mga upuan na ito mga gwapo, ayan o. Meron siyang kita pa yung mga pinaglihahan or yung mga pinagdugtungan ng kanyang tubo at elbow. So aalisin po natin yan, yung mga pinagdugtungan natin yan. So gagawin natin parang walang nangyari dyan. So babapingin din natin mga gwapo. Ayan o, mapapansin nyo ang dami niyan. Pati yung konting ano nyo sa mga spot sa kanyang ano ay hindi pa rin nababuffing. So update lang mga gwapo. So nasa 90% na tayo dito na tapos sa unit na to mga gwapo. Pero may mga iba pa tayong babapingin. So ito mga corona niya, tapos na rin tayo yan. No? Pupunasan na lang natin kasi kita pa yung mga pinagdaanan ng buffing. So A. Bali ito mga gwapo, hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano po kinabit yung ibang accessories tulad ng corona, itong kanyang headlight at kung ano-ano pang accessories para mas mabilis po tayong matapos. So yan, ito na yung mukha ng finish na unit nung natapos natin mga gwapo. Ayun oh, napakaganda. Bale mga gwapo, meron tayong surprise kasi itong unit na to mga kagwapo ay ipinagbibili rin ni Boss Sherwin. Kaya po sa may mga gusto ng ganitong unit, Society na 9-seaters mga gwapo, all stock pa to, wala pa pong ginagalaw. Kontakin nyo lang po si Boss Sherwin. Ayan, ipapakita ko po sa screen. Bale, si Boss Sherwin na lang po kontakin nyo mga kagwapo. At mabilis kausap si Boss at mabait yan mga kagwapo. Kaya malay nyo, di ba, maka-discount kayo pagka binili nyo tong unit niya mga gwapo. So dito nga ay nire-ready na lang natin to mga gwapo kasi palabas na ng ating shop itong unit ni Boss Sherwin. Kaya mga kagwapo, please like, share and subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa susunod na video natin. Yun lamang po mga gwapo. Tara, i-montage natin to.